Ito ang issue na pwede makapag-break kina President Bongbong Marcos at V P Sara Duterte. Ang peace talks kasama ang Communist Party of the Philippines. Pag-usapan natin. Basics muna tayo. Okay, kailangan natin pag-usapan kung ano ba ang communist insurgency. Pero bago natin pag-usapan kung ano ang communist insurgency, kailangan muna natin pag-usapan kung ano ang komunismo. Ang komunismo ay isang ideolohiya, isang pagtingin sa mundo at sa lipunan at kung paano ba natin iorganisa ito. Sa tipikal na komunista, ang lipunan ay nahahati sa dalawang uri. Ang uri ng mga burgis at ang uri ng mga manggagawa. Ang mga burgis ang naghaharing uri at ang may hawak ng kasangkapan ng produksyon. Means of production in English. Malaki dito ang mga lupa at resources, mga pabrika at mga negosyo. Samantalang ang mga manggagawa, mga manggagawa. Sila ang mga nagtatrabaho sa ilalim ng mga burgis. Ang mga manggagawa ang bumubuo ng lipunan pero abusado sila. Ang gustong gawin ng mga komunista, rebolusyon ng mga manggagawa. Na ang means of production ay pagmamayari ng lahat ng tao at hindi ng iilan lamang. Ito ay isang mundo kung saan lahat ng kayamanan ay pagmamayari ng lahat ng mamamayan. Para dalhin tayo dito mula sa ating kasalukuyang sistema, kailangan ng rebolusyon. Para sa mga komunista, kailangan tibagin ang sistema. Sobrang nakurap na kasi ito ng kapitalismo. Ito ang dahilan kung bakit meron mga communist insurgency sa iba't ibang mga bansa. Kinakalaban nila ang gobyerno para tibagin ang sistema. May iba't ibang mukha ng komunismo sa buong mundo pero sa Pilipinas, ito yung Communist Party of the Philippines. At ang lumalaban para sa C C P ay ang armadong grupo nito, ang New People's Army, ang N P A. So kung pinag-uusapan natin ang insurgency, ang tinutukoy natin ay ang N P A, yung mga armadong lumalaban sa gobyerno. Mahalagang distinction dito yung mga armadong komunista at yung mga hindi armado. Kailangan i-emphasize na hindi krimen ang pagiging komunista. Pumapasok dito ang kriminalidad sa paghawak ng mga armas at pakikipaglaban sa gobyerno. nineteen sixty-nine pa lang meron ng N P A. Lampas limang dekada na silang lumalaban sa gobyerno. Mula sa diktadurya ni Ferdinand Marcos hanggang sa pagkapangulo ni Ferdinand Marcos Junior, nandito pa rin sila. So bakit hindi pa rin matapos-tapos ang communist insurgency sa Pilipinas? Marami ng mga peace talks ang nangyari pero hindi pa rin ito bumubunga. Nababali ang ceasefire, nagkakaroon ng mga ambush at patuloy na lumalaban ng mga komunista. Most recently, mas lumala ang sitwasyon para sa mga komunista sa ilalim ni Rodrigo Duterte. Nagkaroon ng peace talks pero nalusaw ito. At pagkalusaw nito, sobrang ginawang kontrabida ng Duterte administration ng mga komunista. Binansagang terorista ang mga komunista, kahit na hindi pa rin ito aprobado ng mga korte. At sinimulan pa ang notorious na N T F L C A C. Para kay Duterte, ang mga komunista ang pinakamasasamang tao sa Pilipinas. Para kay Duterte, kasama nila ang mga taong gumagamit ng droga. Para kay Duterte, kailangang ubusin silang lahat. Maraming tao ang sang-ayon kay Duterte dito. Kasama dito ang kanyang anak na si V P Sara Duterte. Ang problema sa mga Duterte, hindi na sila ang mga pangulo ngayon. So anong ginawa ni Pangulong Marcos? November twenty-three, twenty twenty-three, nag-proclaim ng amnesty si President Marcos para sa mga komunista. Ibig sabihin, ang mga komunistang akusado ng krimen, hindi na itutuloy ang complaints laban sa kanila. May mga exception. May mga malalang krimen na hindi sakop nitong amnesty. Ito sila.
Itong amnesty para sa mga komunista, marami nang nagulat. Pero alam ng marami na panimula lamang ito sa kasunod na gagawin ni President Marcos. November twenty-eight, twenty twenty-three, inanunsyo ng gobyerno at ng mga komunista na may bagong peace talks. Ang mediator ay ang Norway, isang bansa na palaging nasa mga peace process. So anong habol sa bagong peace talks na ito? Balik basics tayo, anong peace talks? Basically, ang peace talks ay usapan ng gobyerno at mga grupo ng tao sa ngalan ng kapayapaan. Sa konteksto ng Pilipinas, ang layunin ng peace talks ay tapusin ang armed communist insurgency. Naitigil ang armadong pakikipaglaban ng mga komunista. Basically, ang pagkawala o ang hindi pakikipaglaban ng N P A sa gobyerno ng Pilipinas. Maraming rason kung bakit mahalaga ito ngayon sa gobyerno ng Pilipinas. Una, campaign promise ito ni President Marcos na pagkakaisahin niya ang mga Pilipino. It turns out, kasama dito ang mga komunista. Pangalawa, mahalaga sa Pilipinas na hindi na maglaan ng puwersa para kalabanin ang mga komunista. May mas malaki kasing threat sa Pilipinas at wala sila sa loob ng bansa. Nasa labas ang mas malaking panganib. Kaway-kaway sa China. Para naman sa mga komunista, mahalagang nirerespeto na sila ng gobyerno, na hindi na sila pinapatay at tinatawag na terorista. At malaking bahagi dito ang pagrespeto sa kanilang ideolohiya. Isang dapat abangan natin dito ay kung ano ang mga demand ng mga komunista. Usually, ito yung pag-a-appoint sa kanila sa gobyerno at ang pagpapasa sa kanilang mga gustong batas. Bakit kontra si V P Sara Duterte dito? December four, twenty twenty-three, naglabas ng video si V P Sara Duterte. Pinaliwanag niya kung bakit kontra siya sa bagong peace talks. Una, sabi niya mali na pinatawad sila ni President Marcos. Sabi ni V P Sara, laban ito sa kapayapaan. Essentially, sinasabi niyang laban sa kapayapaan si Pangulong Marcos. Pangalawa, sabi ni V P Sara, kailangan ituloy ang kampanya laban sa mga komunista. Sabi niya, kailangan panatilihin ang N T F L C A C. At sabi niya, kailangan pampalakasin ito. Pangatlo, sabi ni V P Sara, kailangan tandaan ni Pangulong Marcos kung ano ang kasaysayan. Sinasabi kasi ng kasaysayan, palagi nababali ang mga peace talks. At every single time, pinagbebentahan ng gobyerno ang mga komunista. Sabi ni V P Sara, nililinlang lamang ng mga komunista ang gobyerno. Traidor daw ang mga komunista. At pati si Pangulong Marcos, tratraidorin din daw nila. Para kay V P Sara, itong peace talks ay agreement with the devil. Kasunduan sa demonyo. Interesting para sa akin itong video ni V P Sara. Usually, dinadaan ng mga opisyal ang kanilang damdamin sa social media kung isa o pareho sila sa dalawang bagay. Una, humihingi sila ng kakampi sa publiko kasi hindi sila nasunod. Pangalawa, hindi sila looped in sa usapan ng itaas. Alin kaya si V P Sara? So, ano na ngayon? Marami pang pinaplansyang mga detalye dito sa peace talks. Deserve naman kasi napakalaking proyekto nito. Wala pang pangulong nagtatagumpay dito. Ang interesting ngayon ay kitang-kita natin ang pananaw ng dalawang pinakamakapangyarihang tao sa ating bansa, si Pangulong Marcos at si V P Sara. At magkataliwas sila dito. Balikan natin kung anong kanilang pangako noong kanilang kampanya, ang pagkakaisa. Para kay Pangulong Marcos, makakamit ang pagkakaisa kasama ang mga komunista sa pamamagitan ng usapan. Isang pagsasanib puwersa kasama ang mga komunista. Para naman kay V P Sara, para makamit ang pagkakaisa, kailangang ubusin sila.
Ano sa tingin nyo? Tulad ng KathNiel, magbre-break na rin ba ang Uniteam? Ano ang tingin nyo sa komunismo? May karanasan ba kayong gustong ikwento? Comment lang kayo. Para sa topic suggestions, i-comment nyo rin lang. Para hindi kayo mapag-iwanan sa kasunod kong video, sundan nyo ako.